Hello po mga kapatid, hello po mga kababayan ko. Ito po si Filkor Ellen, live po tayo ngayon. Ito lang ang channel na walang kinikilingan, walang pinapanigan, pawang katotohanan lamang ang pag-usap-usapan natin dito mga kapatid. Okay, pag uh, tingnan lang natin itong, uh, ano po, paliitin na lang natin yata itong, oh, paliitin na lang. Okay. Alright, so mga kapatid, pasok na po kayo, pasok. Pag makaabot tayo ng limang tao, magsimula na po tayo kaagad. Pasok na po kayo. Maghintay lang tayo ng ilang sandali. Okay? Ito po ang inyong lingkod si Filkor Ellen. Live po tayo ngayon. Ito lang ang channel na walang kinikilingan, walang pinapanigan, pawang katotohanan lamang ang pag-usap-usapan natin dito, mga kapatid. Okay? So, dito naman po tayo sa mga, okay, wala pang pumasok, maghintay pa tayo. Pasok, pasok, pasok po. <laughs> Alas nuwebe, alas diyes na kasi, mag alas nuwebe na sa atin. Abay, late na tayong masyado, di bali na lang. Uh, kahit late tayo, magsalita na lang tayo para kayo na lang mag-replay dyan kung gusto ninyo. Okay? Oo, ay may pumasok ng isa. Salamat naman. Uh, dagdagan pa naman natin sino pang pumasok. Pasok na po kayo dyan. Pasok, pasok po mga kapatid. Mm, sa pagpasok ninyo, mag-like na naman kayo, mag-share para uh, maligaya naman tayo dito. Pasok na po kayo, pasok. Bakit ba itong uh, electric fan hindi man nagpunta sa akin? Sandali lang po. Okay. Right? Parang okay na ito. Hindi pa rin. Ah, sige lang. Okay po. Ah, apat na lang kulang. Apat. Sige, ayan. Ah, may tatlo na, may tatlo na. Okay po. Salamat po. Pasok na po kayo. Kumusta, kumusta mga kababayan ko sa iba't ibang sulok ng mundo? Sana'y nasa magandang kalagayan kayo at uh, walang kakulian sa buhay-buhayan natin dito po. Okay, pag-usapan natin ang mga kasinungalingan Alright, so yan ang topic natin sa thumbnails natin. Uh, hintayin lang natin ng ilang sandali. Tatlo na po tayo. Magiging lima man lang. Simula na tayo kaagad. Okay? Alright. So, okay lang. Pasok na po kayo. Pasok mga kapatid. Okay. Ah, uh, mag <laughs> mag-usap-usap lang tayo habang maghihintay tayo. Okay. So, nakikita natin mga kapatid ang sitwasyon sa Pilipinas ngayon. Napakagulo, mga kapatid. Napakagulo. Magulong magulo. Ah, sandali lang. Okay. Alright. <laughs> Ah, pina, pina ano ko lang, gulong-gulong ko lang ang upuan ko para ano. Oh, yan, mga kapatid ko. Ano na? Lima na ba tayo? Malapit na. O, sige lang. Magsimula na lang tayo kahit wala pa para makasave naman tayo ng time. Alright, so naalaala po ba ninyo mga kapatid ang kasinungalingan ng mga Discaya? Okay, pag-usapan pa rin natin sila. Ang masakit mga kapatid, itong mga Discaya lang. Sa how about yung ibang mga may-ari ng contractor ng fifteen man yan sila katao, ka, kagrupo? Bakit wala pang inimbestigahan? Hindi pa, hindi na mahagilap ang mga co-brothers. Okay? Yung co-brothers na napakagaling kumukuha ng mga tawag dyan, kontrata sa Kongreso ay hindi na mahagilap mga pangin, mga kapatid ko. Galing nila, ano? Okay? So, yun ang nakikita natin dito mga kapatid. So, bago tayo um, magsimula proper, tatlo pa naman tayo dito. Uh, magpaalaala lang ako mga kapatid. Dito sa live natin, wala tayong kinikilingan, walang pinapanigan, parang katotohanan lamang ang pag-usapan natin dito sa channel ni Filkor Ellen. Live po tayo ngayon. Okay? Ang partido ni Pangulong Marcos pinanumpa pambatong alkalde sa Pasig. Okay? So, ito ang pinapanumpa daw nila. Ditong news na ito ay uh, sa Filipino Star yata ito ngayon. Mm-hmm. So makikita ninyo mga kapatid na ito palang babaeng ito kaya grabe kalarino. Kasi aw, kapartido pala ito sa federal ng Pilipinas. Kasama ito kay President Marcos Junior Okay? Partido ni Pangulong Marcos pinanumpa ang pambatong alkalde sa Pasig. Alright. So, tiyak na mapapalaban umano si Mayor Vico Sotto. Okay? Dito, basahin lang natin dito. Uh, sa darating ng twenty twenty-five midterm election matapos manumpa na bilang miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas ang tinatawag nitong winnable mayoral, mayoralty bit nito ni Pasig City. Wow! Kala ninyo manalo siya eh. Si Discaya na mas kilala sa tawag na Ate Sara ay nanumpa bilang opisyal na miyembro ng partido ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Kaya may kalalaman pala ito dito sa partido nila. May, may, may alam pala ni Marcos itong taong ito. Okay? So mga kapatid, maliban lang dyan, ah, mayroon tayong ano, balita na nakuha na daw sa custom itong uh, anim na ano nila, anim na ay uh, siyam na lisensya nila. Kung ganun man, abay, kawawa din naman. Pero wala tayong magagawa. Okay. Okay. So, dito mga kapatid, makikita natin na uh, ang sa Discaya, ang mga Discaya couple, kinuha lahat ng yaman. Yun ang balita. Totoo kaya ito? Di umano? Tingnan natin ito na siyam na kumpanya ng lisensya nila lahat. Totoo kaya ito? Sus naman po ay. Pero kasalanan pa rin nila yan. Okay. Hindi na lang natin i-blame sa iba. O kung makinig tayo dito po, mga kapatid. Ito ang contractor behind useless Benguet project ni Marcos political ally. Okay. So, contractor ito si uh, Sarah Discaya, contractor ito. Sa Benguet sila di kukuha dito. Pero bakit nagiging usual, useless project ang Benguet ni Marcos?
Ang contractor behind ay si Sarah Discaya pala. Okay, tuloy tayo.
Mga contractors. Kaya't posible bang kasabwat din itong si Junior?
Mm-hmm.
Matatandaan natin na noong nakaraang midterm elections, nag-oath pa itong si Sarah Discaya kasama ang kanyang asawang si Curlee Discaya na sila ay opisyal na miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas, political party ni Bongbong Marcos.
Ha.
Kaya't maliwanag na maliwanag pa sa sikat ng araw, hindi na may pagkakaila pa, kapartido at kaalyado na eh.
Yeah.
Samantala, pilit na pilit ikinokonekta ng mga Kakampink at loyalista ang dating Pangulong Duterte kay District Engineer Henry Alcantara na siyang sangkot ngayon sa anomalya at korupsyon sa flood control sa Bulacan.
Hmm.
Si dating Pangulong Duterte daw ang nag-promote dito kay Henry Alcantara.
Hmm.
Medyo kulang-kulang ang storya. Oo nga't noong twenty nineteen, itinalaga ni dating Pangulong Duterte si Engineer Henry C. Alcantara bilang O I C. O I C lang ng District Engineer Bulacan First District. Pero kaninong administrasyon ba pumutok ang anomalya at korupsyon? Nito lamang June twenty twenty-five, itinalaga ng Marcos Administration ni dating D P W H Secretary Manuel Bonoan itong si Henry Alcantara bilang O I C Assistant Regional Director ng D P W H Region four A. Di hamak na mas mataas ang O I C A R D kaysa sa District Engineering lamang noong twenty nineteen. O di ba? Kulang-kulang ang kwento. Maikonekta nyo lamang kay dating Pangulong Duterte. Samantala, tila hindi na nasurpresa ang publiko ng igiit ng mga congressman na ang ugat ng flood control scam ay mula pa noong administrasyon ni dating Pangulong Duterte. Sa unang pagdinig ng House Infrastructure Committee, sinabi ni Manila Representative Joel Chua na ang mga anomalya ay may pinagmulan sa budget insertion noong panahon ni dating Pangulong Duterte. Aniya ni Joel Chua, noong twenty seventeen pa lang, nagsimula ng maglabasan ng mga babala. Sunod-sunod ang mga ulat ng Commission on Audit mula twenty seventeen hanggang twenty twenty na naglantad ng ilang libong proyektong delayed, depektibo o tuluyang hindi na ipatupad na nagkakahalaga ng daang-daang bilyong piso. Dagdag pa ni Chua, iniulat ng P C I J noong twenty eighteen ang pagkakasangkot ng ilang malalaking kontratista at mismong House Appropriations Committee ang nakatuklas noong twenty nineteen ng mga flood control projects na isinisingit ng walang malinaw na batayan.
Oh my God. Ah, flood control scam ninyo, ngayon naglipana na, isisi pa ninyo ni Pangulong Duterte.
<laughs> Sinong maniwala sa inyo sa palagay ninyo, mga kawatan? Sinong maniwala sa inyo, mga kawatan? Aber? Ha? Isisi pa ninyo kay Pangulong Duterte? Abay, isisi ninyo. Pinapakulong pa nga ninyo. Akala ninyo, kasi, pag isisi ninyo ni Pangulong Duterte ang pagnanakaw na yan, uh, maniwala ang taong bayan sa inyo. Nagkamali kayo. Kasi alam na ng taong bayan ang karakas ninyo ngayon sa gobyernong ito. Lahat panay na lang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Kaya wala nang maniwala nyo. Pasok na po kayo, pasok, mag-like and share naman kayo. Uh, wala pang pumasok, anim pa naman. Okay, so pasok na po kayo. Alright, so yun ang nakita natin. Tapos, uh, kasali pala ang ibang mga flood contractor dyan ay mga kakilala pala ni Marcos. Abay baya kay, kaya naglakas na loob ang mga buwakang na ito. Okay? So, yan ang nakikita natin, mga kapatid. Grabe pala ang nakawan dyan. Tapos, ang napakasama kay ikarga nila kay <laughs> Pangulong Duterte. Ha? Napakawalang hiya ninyo. What do you think? Maniwala ang taong bayan sa inyo? Maniwala, may maniwala pa kaya sa inyo? Ah, ikaw, Joel Chua, magtayo ka na lang ng uh, barangay hall sa tabi ng kalsada sa kalukuhan ninyo na magkapera lang kayo, mga walang hiya kayo, matay na kayo. Okay? So, yan.
At noong twenty twenty, hindi na raw mapagkakaila ang kabulukan matapos aminin mismo ni P R R D daw na talamak ang Ghost Project
Si P R R D ang may insertion marami or sa inyo ang insertion marami kasi kulang ang pagbabantay ni Bongbong Marcos dyan. Huwag ninyong kampihan si Bongbong Marcos. Huwag ninyong sabihin nga, uh, naging hero siya kasi nag-expose siya, nagdrama siya. Well and good. Pakulo ninyo, pautot ninyo yan. Kasi gusto ninyong hangaan kayo sa tao sa pag-expose ninyo. Pero hindi. Nagkangiwi-ngiwi na kayo, magpa-drug control pa, pagpa hair follicle drug test pa kayo dyan. Isama na rin si Chihuahua kasi nagkahibat-hibat na rin ang bibig niyan.
Huwag kami lokohin ninyo, mga walang hiya kayo. Okay? So, ala, akala siguro ninyo, tulog ang taong bayan, hindi. Nag, nagbantay kami sa inyo.
Sa bansa. Kaya't ang mga flood control projects daw ngayon na naglilitawan sa Marcos administration ay tinawag ni Joel Chua na namana lang daw mula kay dating Pangulong Duterte. Wow!
<laughs>
Ang galing ng analysis mo, Joel Chuchu. Samantala ang sagot ni Vice President Sara
Ito po, tingnan ninyo, si Vice President Sara Duterte ang sumagot dito. Tingnan natin.
sa patuloy na lumalalang korupsyon sa flood control projects ay kung seryoso daw talaga itong si Presidente, tapos na yan ay isang araw lang.
Yan ang tama.
Matuturo niya lahat ng mga may kagagawan ng korupsyon sa budget.
Tama yan.
Tama nga naman. E paano ba naman, Vice President? Mahihirapan talagang ituro ang kanyang sarili. Samantalay noon, tinawag pa ng mga netizens na isang baliw si Vice President Sara patungkol sa kanyang pagsiwalat ng korupsyon ng budget ng Pilipinas. Eh ngayong totoo naman pala ang kanyang revelasyon. Tahimik ngayon ang mga loyalista at kakampink. Panoorin natin ang buong video.
Tama.
Nostra, tinawag pa nila si Sara Duterte na baliw o ngayon ano sila, hay nako. So tinawag nila si Sara Duterte ng baliw nung nagsabi si Sara Duterte no galit na galit na siya, na ang nagpapatakbo na lang sa budget ng Pilipinas ay si Zaldy Co at saka si Romualdez. Ito yung panahon na Sara Duterte ay nag-resign sa DepEd dahil nga sa katkungang nagaganap na hindi pumayag si Sara Duterte kaya nag-resign na lang siya. Ang mga tao hindi naniwala sa kanya. Ang mga tao pinagtawanan siya. Iniisip na walang sense yung sinasabi ni Sara Duterte na, na tinitira lang niya itong si Zaldy Co at saka si Romualdez. Pero lumabas ang katotohanan nang walang ginagawa si Sara Duterte. Langit na ang nagbigay ng paraan para lumabas ang totoo, na totoong magnanakaw na mga kumakwestiyon kay Sara, sila ang involved sa bilyon-bilyong nawawala ngayon. Sinabi na ni Sara yan dati, pero walang nag-imbestiga.
Tama.
Marami siniwalat si Sara, pati kay Liza Marcos, pero mga walang nag-iimbestiga.
Mm.
Kusa na lang lumalabas ang katotohanan. Imagine ninyo ha, kayong mga magnanakaw, kayo ang mga kumwestiyon kay Sara. Napakarami nagtanong kay Sara Duterte, napakaraming gusto siyang mapa-impeach dahil sa one hundred twenty-five million. Pero ngayon, bilyon-bilyon ang nawawala. Wala ni isang kongresistang nagsasalita tungkol dito kay Zaldy Co at saka kay Romualdez. Mga protektor kayo ng mga magnanakaw.
Nung panahon na sinabi ni Sara Duterte, kung inimbestigahan na yan, yung mga nakawan na yan, DepEd pa nga lang eh. Ngayon pumasok itong si flood control. Ano pa yung iba na hindi pa natin alam? Ang nakakabwisit dito, itong mga kongresistang salta ng salta kay Sara Duterte. Sa sobrang daming kongresistang to, ang hirap ng tandaan kung sino-sino sila. Pero ngayon ni isa walang nagsasalita. Bakit ganon? Tama ba na hinalal kayo ng mga tao dyan? Na ang punteriya nyo lang eh si Sara Duterte na naklear naman ng C O A?
Yan.
Ngayon, presidente nyo na ang nagsasabi na nagkaroon ng ghost project at nanakawan ng flood control budget na bilyon. Wala kayong komento?
Yan.
Quiet lang kayo?
<laughs>
Tandaan nyo, sa pagiging tahimik ninyo, lumalabas na nabayaran kayo. Miss Sasahi nag-comment, kaya nga po, si Sara lang talaga ang tanging punteriya nila. Imagine niyo ah, kung hindi pamumulitika talaga yung ginawa kay Sara Duterte. Bakit yung nangyayari ngayon sa flood control budget hindi nagsasalita at mga walang yang to? Lahat ng kumuha-question kay Sara Duterte noon, dahil dito sa one hundred twenty-five million, kung parang sa taong bayan talaga kayo, bakit hindi kayo nagsasalita ngayon? It's either involved kayo dyan, or si Sara Duterte lang talaga ang pinupolitika ninyo. Kasi threat sa inyo sa pagtakbo sa twenty twenty-eight.
Yan ang totoo dyan.
Kaya niraratrat ninyo. Diba? Sasabihin nyo para sa taong bayan, para sa taong bayan, transparency, credibility. Putaragis mga nagsitaguan kayo ngayon. Tapos eto ngayon, si Risa Hontiveros nagsalita, finally. Kaso, hinahamon niya si B B M na magpa-lifestyle check. Huwag nyo kaming ginagawang bobo. Nung panahon ni Napoles, nagnanakaw ng kaban ng bayan, nagawa na yan ng paraan. Ang taong magnanakaw, matalino, lalo na kapag politiko. Tingin nyo ba sa pangalan nila, sa mga bangko nila nakalagay yung mga nananakaw nila? Napakabobo naman ng politikong gagawa na kapag nanakaw sa pangalan nila ilalagay, sa bangko nila mismo. Gagamit kayo ng ibang pangalan. Huwag niyo sa aming inaano yung lifestyle check, lifestyle check. Utot nyo. Ikaw, Risa Hontiveros, si B B M ang question mo, do hindi ako pabor din kay B B M ha. Ngayon lang nag-aksyon. Bakit wala ka pa ring statement dito sa flood control budget? Hindi ka tumulong mag-imbestiga, hindi mo gisahin yung mga kongresista na magnanakaw. Bakit lifestyle check lang ni B B M ang gusto mong masilip na pwedeng at madaling lusutan? Bakit hindi ka nagsasalita, hindi ka magpa-meeting, hindi ka magpatawag ng hearing para dito sa mga kongresistang ito na nasa ulo ng mga nakawan ng flood control budget, ng ghost project at ghost utak? Asa na ang kadaldalan mo? Asa na ang katapangan mo? Yung paulit-ulit na sinasabi mong transparency?
Asaan Risa Hontiveros?
Nabubuo niyo na ba sa inyong mga kaisipan, mga kasweet, kung sino ba talaga ang mastermind sa nakawan sa budget at pondo sa ating flood control projects? Ano ang inyong opinion? Huwag nang kalimutang i-share ang video na ito.
Okay po, di. Yan lang yon po, ha? Um, ito lang ang isinishare ko sa inyo. Sandali lang. Kasi hindi tayo ma- makapagtagal ng masyado kasi wala na tayong oras, mga kapatid. Okay? Uh, pero bago tayo magtapos, pakita ko sa inyo itong nanditong um, kung saan na ngayon si Zaldy Co. Okay? Ika, ito lang. Kunti lang ito, mga kapatid ko.
언제부터였을까? 지폐 한 장 안 들고 다닌 지가.
뭐 시대가 그런 시대니까 그런 거겠죠?
실체를 논할 시간은 지났다. 시대는 이미 업비트.
Confirmed! Wala na sa bansang Pilipinas ang magkapatid na Zaldy Co at Christopher Co.
Kayan. Spin Media R seven Philippine Online News. Zaldy Co and his brother Christopher Co wala na sa Pilipinas. Cherry Murphy. Bakit pinag walang nag walang nag-order sa immigration lookout, wala ding nagbantay sa immigration sa airport? Anong ginagawa sa mga tao dito? Si Discaya lang ang iniisip ninyo, si Co at si Romualdez at si Christopher Go, wala ninyo bantay eh. Walang hiya kayo din eh. Ah, sige.
Ayon yan sa iba't ibang pahayagan at social media. Kaya naman pala kahit anong pagpupumilit ni Representative Toby Tiangco na imbitahan si Zaldy Co para sa investigasyon sa flood control, walang darating na Zaldy Co. Kinontra kasi ni Manila sixth District Representative Benny Abante ang mosyon para ipatawag si Representative Zaldy Co sa investigasyon ng Infrastructure Committee or Infracom kaugnay ng maanumalyang flood control project.
<laughs>
Aniya ni Benny Abante, I am objecting the motion. I would like to know the reason why you invite Representative Go, because I would like to find out if we are going to invite him here. Are they resource speakers or they are members of a House of Representatives? Kaya nga obvious na obvious ang pagiging defensive ng mga kapwa kongresistang buwaya na ito ni Zaldy Co.
Ang mga defensive team niya nagkakandara pa sa pagtatanggol at pagtatakip kay Zaldy Co. Zaldy Co's House All Defensive Team. Kilalanin ang mga marubdob na tagapagtanggol ni Zaldy Co, may-ari ng SunWest Construction, Ako Bicol Party Representative at Appropriation Committee Chairman ng tatlong taon ni Speaker Martin Romualdez.
<clears throat>
Objective: huwag paharapin si Zaldy Co sa pagdinig kaugnay ng maanomalya at iskandalosong flood control projects at pondo. one. Doctor Janet Loreto Garin, kinatawan ng Iloilo kung saan madaming nakitang ghost at unfinished flood control projects na bilyones ang halaga, kabilang ang mga proyektong gawa ng Discaya Group of Construction Company.
Hala. Jesus.
two. Pastor Bienvenido Mirando Abante Junior, pinili ng COMELEC ngunit hindi inihalal bilang kinatawan ng Maynila na nabigyan ng mahigit dalawang bilyong pondo para sa flood control pero walang maipakitang project. three. Attorney Joel Respal Chua, kinatawanan ng Maynila na pinaglaanan ng mahigit sa apat na bilyong piso para sa flood control projects. Wala pang naipapakitang proyekto ang mambabatas. four. Representative Terry Lacuanan Ridon, dating kinatawan ng napabalitang makakaliwang Grupo Front at recruiter at ngayon ay kinatawan ng Bicol Saro Party List at Kababayan at Sanggang Dikit.
Ay, go.
Nico, by the way, bago siya lumisan bilang chairman ng House of Appropriations, naisingit pa ni Co ang halagang fourteen billion pesos para sa kanyang flood control projects.
Ha.
Samantala, tila'y umatras itong si Benny Abante. Nagkaroon ng tensyon sa pagdinig ng House of Representatives kaugnay ng umano'y anomalya sa flood control projects matapos hamunin ni Navotas Representative Toby Tiangco si Manila sixth District Representative Bienvenido Benny Abante Junior na maghain na agad ng mosyon upang formal nang maimbitahan si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. O, di ba? Akala mo naman talagang napakatapang nito ni Benny Abante. Takot na takot si Pastor Abante na imbitahan si Mayor Magalong. Bakit kaya? Dahil ba marami siyang nalalaman sa mga buwayang kongresista na kurap sa flood control projects? Kawawa naman itong banal-banalan na pari na ito. Gustong gusto na ni Mayor Magalong na pangalanan ang mga involved sa flood control projects na
Mm-hmm. Ito, si Mayor Magalong, <clears throat> Ang uh, naghamon na na if they will allow him to investigate all the flood control corruption scam, ay gawin niya, pero hindi siya pinayagan ni Marcos Junior Bakit kaya? Malalaman na natin dito, nakapartido pala niya itong mga Discaya sa isa sa mga project. Ano palang ginagawa nitong Marcos? Pa, uh, tukis-tukis siya, nagpa-show-show lang siya para makita siya na magiging hero sa pag, uh, expose niya sa mga ghost projects, sa mga proyekto. Pero ang totoo, mga kagaway-gawayan din niya ang may involved dito. Ay nako, kawalang hiyaan lang itong trabahong ito. Okay mga kapatid, wala na tayong masyadong oras, kunti lang tayo ngayon, uh, twenty-eight minutos lang. Pero magbabalik ako sa inyo, bukas lang tayo po. Maraming salamat po. Have a blessed day everyone. Bye-bye po.